Tayo ay magluto ng kinunot na pating. Ayan yung ating pating. Nalabusan ko na yan at saka nilaga. Ito yung ating mga rekado. Sibuyas, bawang, luya at sili. Meron tayong kamatis. At meron din tayong dahon sili. Mga fresh yan, kakuha ko lang yun sa aking tanim. Pati itong malunggay. Yung malunggay natin ay kukunti lang dahil walang gaanong dahon gawa ng panahon. At ito yung ating unang gata o liputok. Ayan ang ating pananghalian. Dahil ito nga ay kinunot, kaya kinukunot na natin. Ayan, kaya siya tinawag na kinunot. Kasi ginaganto siya, kinukunot-kunot. Ayan. Isa tayo ng rekado. Sibuyas, bawang, at luya. Sangkutsahin natin yung pating. Pag medyo brown-brown na, saka natin lalagay yung pating. Lagyan din natin yung kamatis. Bango! Hmm, bango! Huwag natin lalagay yung ano, parting balat. Parting balat ng pating dahil medyo makunat. Medyo makunat pa yung balat niya at saka yung buto niya. Yan. Yan na muna. Tsaka, lagay natin yung laman. Lagyan natin ng suka. Masarap ito maasim-asim.
Ayan. Haluin natin. Lagyan natin ng paminta. Lagyan na natin S M G. S M G or bitchin. Maliit ang butas kaya di lumulusot. At lagyan natin ng asin. Haluin. Lagyan natin yung ating pangalawang gata. Lagyan natin. Ayan, may pangalawang gata ako gawa ng medyo matigas pa nga yung kanyang balat. Ayan. Lalagay ko na yung malunggay para maluto na yung malunggay. At meron mahina ang tiyan dito. Mahirap ang panunaw. Kahit malunggay ay bumibigay. Yung dahon sili ay mamaya na. Lagay natin yung ating sili para maglasa na yung kanyang halang. Ayan. Para yung halang niya ay maglasa na dun sa ating pating. Ayan. Tuyo na ang, oh, tuyo na ang ilalim. Kaya ilagay natin ating liputok. Hibas na. Ating purong gata na. Mm. Sundan natin yung ating dahon ng sili. Dahon ng sili. Lahat, lahat fresh ang ating ginamit dito sa ating niluluto. Yung niyog natin fresh, kakawit sa harapan ng bahay. At saka kinayod. Itong dahon sili natin, fresh na fresh din, kinuha ko sa ating likod bahay. Yung ating sili, kinuha ko din sa likod ng bahay sa ating tanim. Ganon din yung malunggay. Sa tanim ko din kinuha.
Ayan. Pag nasa probinsya kami, sarili kang tanim. Lahat fresh ang kakainin. Kailangan masipag ka magtanim. Ayan. Hihinaan natin yung gatong para di agad maiga o matuyo ang liputok. At mamaya, pagluto na yung gata niyang liputok, saka natin titikman kung sakto na yung kanyang timpla. Sarap nito mga kaundang. Matagal ako nito bago naka, di nakaluto. Matagal bago nakaluto ng tino, ano, kinunot. Medyo konti lang yung gulay niya, masarap sana marami. Mm. Eh, baka mamatay yung aking mga sili kapag dinamihan ko ang dahon. Ayan, luto na yung ating kinunot. Okay na. Ang sarap, sarap, sarap. Sarap ng aking pagkatimpla. May konting kagat ng asim. Mm. Mo sa akin luto. Parang di ka natapos. <laughs> Pati, pati daliri kinakain. Mm. Parang di ka natapos ay. Ano yan? Ano, putok-batok? Paborito, paborito kinunot. O taga natin na kain. Ano? Pero alam, gusto ko luto. May konti kagat asim. Ito ang ating pagkain. Oh. Sarap.